Papa Tony, o pa, kaway-kaway. Ayan. Ayan. Busy-busy po dun sa <laughs> ano naman, sa tag dito? Pag ano ng kasoy.
Kasoy.
Ayan. Siyempre, dadakot na naman si Garden Buddy. Hmm. Want some? Welcome to my YouTube channel, Gaylord, your garden buddy. Hello, hello, hello mga ka-garden lovers. Ang init po na. Samahan niyo po si Garden Buddy. So kahit na mainit, as per request ng aking mga anakis, ayan, gumagawa po sila ngayon ng bilo-bilo. At ako, taga-vlog lang. Okay, sandali ah. Okay. So kasama po natin si
Huwag naman dalhin yung, yung paa ko, wag ah. Madumi.
<laughs> si Missus Kagalit kagad, me. Ayan. Kanya-kanya po sila ng gawa. Meron pong langka po dyan, no? Ayan. Patikim ng isa. Uy, ang kapal ng, ng ano ah, ng laman. Okay? Mm-hmm. Hindi po. Ngumungay si Garden Buddy. Yan dito, si Aliana, bumili po kami ng ano. Anong tawag dyan? Glutinous? Rice? Glutinous lang. Mm. Yan po ah. Siya po yung ano yan, naka-assign dyan. So meron po akong langka po dito. Then ito po yung aking mga tanim na paborito na parang repolyo. Tignan naman po ninyo. Then somewhere here, dito muna tayo pala. Yung aking anak naman na isa, ayan, si Alexa. Ang ginagawa ay nagkukudkod ng nyog. And yung palang ano namin, ang tawag dito, yung bilo-bilo, lalagyan din po namin ng buko kasi galing po sa farm yan. Okay. Dito tayo, baba po tayo dito ha. So dito, tuwang-tuwa yung anak kong lalaki, si Lance, kasi nga meron po siyang nahinging tubo sa kanyang tiyuhin na si Louie Alferos doon sa, uh, ang tawag doon? Ano yun? Dalig to pa. Ikob. Ayan. Si Papa naman, Papa Tony. O pa, kaway-kaway. Ayan. Ayan. Busy-busy po doon sa <laughs> ano naman, sa tag dito? Pag ano ng kasoy.
Kasoy.
Ayan. Siyempre, dadakot na naman si Garden Buddy. Hmm. Want some?
Then of course, yung aking binatang anak na si Lance, ito naman yung kanyang ginagawa. O nako, yan po yung gata na pang bilo-bilo. Pero tingnan po ninyo ha, habang nagbabalat naman siya ng nyog, okay? Ayan o, meron po siyang kinakain na tubo. Okay? So, punta po tayo dito.
Hindi mo makita yung mga skills ko, guys.
Ito po yung aking mga halaman na paborito na halos lahat po ng halaman ko ganyan na lang din. Kasi uh, para po repolyo, no? Yung kukulot-kulot. Ayan, ito yung isa naman po klase yan. Gustong-gusto ko siya lalo kapag yung ano, kumakapal na. Kasi nga po, makita ko po yan, yung mabugimbilya. Para po kasing ano yan, ayan o. Nasa ano po yan ha, nasa paso. Clay pot. Pero tingnan nyo pag ano, ayan po, uh, gumag, parang gumagapang, then nakalelay na lang po yan. Okay? Mamaya po, update ko po kayo ha. Doon po sa maluluto na bilo-bilo. Ayan.
Ha?
Okay?
Anong gitna?
Nagagalit po yung aking anak na panganay.
Ikaw kaya magtaga dito, ha?
<laughs> Ayan po ha. So, magkasama na po ngayon si Missus at saka si Bunso sa paggawa ng pinaka, ang tawag yun, may? Yan ang bilo-bilo. Ayan. So, ito po yung langka. Halo-halo na po ang kinain ni Garden Buddy.
Kumakain ka ba,
Oo. Ayan po ha, update, update ko po kayo. Again, Gaylord, your garden buddy. Bye-bye.
Ano talaga?